Meow. Ha. Ubani na sa ko karon. Ubani na pud ko. Ha, ubani na pud ko. Karon day nga ato nga kuan no video kay magkuan dita mamilo. Ha. Mamilo ta ay pagbuot. Pagpumilo di sa imuha. Mamilo ta. Kuan sa nako. Tara di ay. Lang. Mamilo ta karon ha. Mamilo ta. Okay naman di ay. Ingon pag nga magpilo. Okay naman. Hmm, Kani po. Hmm. Humana, humana. Hmm. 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 Basing na mama, manaway diya ha nga pangit sa akong pagpilo. Ay pagbuot kamo pagpilo. Ha, kamo pagpilo diya. Kamo pagpilo. Hmm.
Hmm. Humana ko na ng butang. So, maora dito guys, no? Maora to atong video for today's video, guys. Bye-bye! Bye-bye mga kabububoys. Mga kabubowers.